Morning mga Krasinggan, dito ako ngayon sa Espanya, Sampaloc, Manila mga Krasinggan. At bali, hinatid ko lang si kasama ko, yung si Ate Pimi. Dahil siya ngayon na magtitinda mga Krasinggan, dahil walang pasok ngayon lahat ng mga school. Bali online na ngayon mga Krasinggan. Kaya wala munang lako. Sa lahat ng pisto, ito lang ang Espanya may may tinda mga Krasinggan. Kaya mainit kasi, kaya baka sa S M naman kami nito mamaya mga Krasinggan. Kaya si Ate Pimi muna ngayon magtinda mga Krasinggan. No? Yan. Kaya yung mga lahat ng mga customer dyan, kung gusto nyong piyaya mga Krasinggan, dito na, punta na kayo dito sa may Espanya, Sampaloc, Manila mga Krasinggan. Ang address twelve twenty Espanya Boulevard, corner ng Padre Noval mga Krasinggan. Uh, kunti lang yung mga tao mga Krasinggan yung dumadaan, no? Kunti lang mga tao mga Krasinggan. Mga gumagala lang mga Krasinggan. Medyo maaga pa naman mga Krasinggan. Uh, Krasinggan, no? Naga, naga-jogging sila si Abay, mga kabayan Bisaya mga Krasinggan. Kaya ngayon mga Krasinggan, di pa masyadong mainit. Ano lang, nang gumagala pa yung mga tao ngayon mga Krasinggan dahil di pa masyadong mainit. Pero pag mainit na mamaya, dahil mataas yung ano ngayon sa init, mga forty plus yata yung ano niya, degree Celsius niyang ano sa init ngayon ng panahon. Kaya yung mga mataas ang mga dugo, hindi mahilig sa mga ano na mainit, kaya hindi lang muna kayo baga ano pupunta ng mga mainit na lugar. Kung pwedeng gumala sa S M, kung mapera o kahit walang pera, pwede naman pupunta ng S M mga Krasinggan para magpalamig. Kaso lang pagdating sa bahay, mainit mga Krasinggan. Kaya mga Krasinggan, kung gusto nyo ng piyaya dito, ha, punta kayo ng Espanya, Sampaloc, Manila mga Krasinggan. Only fifteen pesos lang mga Krasinggan. May mga flavor to mga Krasinggan, oh. Kita nyo na mga Krasinggan, may mga flavor ubi, chocolate, caramel, mango mga Krasinggan. Only fifteen pesos mga Krasinggan. Punta na kayo dito yung mahilig mag ano ng mga pasalubong, bumpiyaya sa Bacolod to. Galing sa Bacolod pa yung mga ingredients mga Krasinggan. Kaya yan ang ano ko sa inyo. Yan si yan kasama ko si Ate Pimi.
Bili na po kayo.
Yan siya ngayon na magtinda mga Krasinggan.
Viral na yan sa ano mga Rasengan, sa Facebook, YouTube, sa YouTube channel ko, sa Rasengan Vlogs sa YouTube channel ko, at saka F B Reels ko, Pope Rasengan Vlogs. At paki-support na lang po sa akin channel. At dyan lang po mga Rasengan, maraming salamat po. Good morning.